I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.
Good morning guys! Maulan na naman kami dito sa Hong Kong. May paparating na naman sigurong bagyo. Tara muna, tawid muna tayo. Ay! Yehey! Ay, parang ang sarap naman nito oh. Bago. Tinapay yata. Mamimili kasi ako ng gamot ni Lolo. Kaya dito sa Wanchai, dito talaga kami namimili. Supply ng mga gamot niya. Ay, magpayong tayo at lumalakas na yung ambon. Ma- maulan na naman daw dito sa Hong Kong ngayong weekend. Hmm? Dito tayo dadaan. Shortcut na lang tayo doon. Nag-video ako para mayroon akong pang-premiere guys. Dito ako dadaan. Medyo maano pa naman yung ulan. Napansin nyo ba guys? Sa ano, sa mga short ngayon sa upload natin dito sa Y T, ang dami-dami ng mga pasok na kahit papano, kahit centimos, di ba? Meron. Kasi yung mga video ko lahat meron. Merong mga cents talaga sa lahat ng mga video ko na upload ko na shorts. Pero dapat yung mga shorts na upload natin puro original. Hindi na tayo mag-remix-remix. Kasi ako dati nagre-remix din ako. Mahilig din ako mag-remix. Pero ngayon hindi na. Matagal na akong hindi nag-remix. So ito, yung mga upload natin dapat puro bago. Malaking tulong. Dito na tayo dadaan mga people. Ay, nakakainis maglakad pagka ganitong maulan. Dito masasarap na mga, mga ano, oh, salad. Mga pagkain ng mga ibang lahi, mga European people. Ang ganda ng santan, oh. So, ayan na nga guys. Dito tayo dadaan. Maulan. Yung ano kasi ni tatay, supply ng gamot ever since nandito ko kay tatay. Dito talaga yung supply ng gamot namin sa Wanchai. Saka mura dyan. Pag pumunta ka sa mga like sa Watson, bili ka sa Mannings, mahal.
Pag dito sa ano, sa Wanchai, yung supply namin, for example, yung mga blood strips ni Lolo, yung pang ano sa dugo, pang sukat sa sugar. Pag bibili ka sa Watson, two hundred sixty-eight o almost two seventy, di ba? Pero pag dito ka bibili sa labas, one seventy lang. Halos ahead sila ng one hundred dollars. O di sayang din, magkano lang naman pamasahe papunta dito sa pharmacy ni Lolo. Pamasahe mo pag nagbus ka, let's say five dollars. Pag nagtram ka naman, three dollars. O di ba, balikan mo, sobrang tipid. Ay, may doggy doggy. Ang cute ng mga doggy, oh. Gustong gusto ko yung mga dog pag ano, ina-upload ko lang, pero takot ako sa aso. <laughs> Sinusundan ko lang sila minsan. O, ayan, tram. Kung nagtram ka, pag nagtram ka kasi galing doon sa Causeway Bay hanggang dito sa pharmacy, mga, mga fifteen minutes, depende sa traffic, kung maraming traffic. Pero pag nagbus ka, yung mga bus naman, stop lang talaga sa kada stop light nila. Saglit ka lang, mga wala ka pang five minutes, nandito ka na sa Wanchai Pharmacy. Doon pa yung pharmacy namin sa unahan konti. Yan. Buti na lang mahina pa yung ulan. Meron ditong Five Guys. Saan yung Five Guys dyan sa Pilipinas, Sis Joy? Kasi pag nagkita ulit kami ni Sis Joy, saka ni Sir Chris pag uwi ko. Hindi ko alam kung magkano dyan sa Five Guys. Never pa ako dyan, pero masarap daw dyan. Sabi naman nila. Tapos ngayong taon kasi, di ba, September na, next month. Wala pa rin akong holiday, guys. Hindi pa ako nakapag-day off ever. Nagpaplano lang ako mag-Macau sa October. Gagala lang ba? Isang araw. Kasi ano eh, um, dapat nung July ako magmamakau nung birthday ko. Kaya lang, wala akong hawak na passport nung July. Yung passport ko ni-release ngayon pa lang na buwan. Kasi matagal pag agency, two months. Oh. Dito ang Five Guys dito sa Wanchai, isa, tapos isa din doon sa may Causeway Bay. Buti nga ambon-ambon lang. Dito yung pharmacy na pupuntahan ko, guys. Tapos titingin ako dyan sa Mannings, baka may sale. May, mura din dito sa Mannings pag may sale, pero pag walang sale, mahal talaga.
Mahal yung mga presyo din nila dyan. Oh, dito sa shoes. Tingin nga tayo kung may sale dito. Gusto ko kasing bilhin Skechers. Eh, wala ako kasing Skechers, nasira na. Hindi ko type yung mga style ng dyan. Sa Skechers o kaya Adidas ako. Yung Adidas ko kasi luma na din. Matagal na matagal na. Dito ang pharmacy ko guys, sa katabi nitong tindahan ng mga halaman. So dito tayo pupunta. Oh. Ito yung dito ng Causeway Bay Station. Napakahaba ng lalakarin dyan. Grabe. <laughs> Hindi na ako umulit dyan guys. Kasi ang haba-haba ng lalakarin dyan. Times Square, Causeway Bay. Dito tayo sa loob kasi nagpapabili si lolo ko ng tinapay. Dito yung tinapay niya binibili sa supermarket dito. O kaya pag wala dito, sa Welcome Supermarket. Ayaw niya kasi yung mga tinapay ng mga mga Japan. Yung kasi sa Sogo, puro Japan lang ang tinda doon. Ayaw niya, malalambot. Gusto niya yung mga green, mga, ay green, mga black bread, mga, mga matitigas like sourdough. Yan. Yung mga sourdough na tinapay ang gusto niya. Dito, ewan ko kung saan galing yung bread na nabili namin dito. Mat-, maano siya, maitim. Parang sunog yung mga ilalim, as in super sunog. Ini-steam lang yun guys. Tapos, palaman, kahit ano-ano lang palaman niya. May bagong setup dito oh. Kung gusto niyong mga dekalidad na paninda dito sa City Super, pupunta kayo dito. Times Square. Mga halaman nila oh. Ah, mayroong mga paninda dito, bagong, bagong lagay lang siya. Tingin nga tayo. Mga stuffed toys. Oh. Tapos, oo, puro stuffed toys. Saka mga keychain. Meron keychain. fifty dollars. Mahal. Peanuts. Ah, may mga tinda din silang mga tumbler at ano dito. May mga baso. Mahal nga lang guys. Pero magagandang klase kasi yan. Ito nga, Snappy oh. Ganda. May mga pen sila. Itong mga mug magaganda oh. Magkano isa? one fifty-nine, one thousand pesos mahigit ang isa. Ito rin oh. Yung mga mug maganda.
Dito. Oh. Mga ano to, mga signature na mga tindahan. Itong mag, itong wallet na to maganda oh. Panglagayan mo ng mga paninda, ay paninda, pamalengking pera. Kaso mahal. Mahal, mahal, mahal. Log on. Dito na tayo. May payong din silang tinda. Oh, may mga pambata. Mga pambata yung tinda nila. Tara, punta tayo dito sa bilihan ng tinapay. Sana may tinapay na si tatay. Baka wala na naman. Ah, may payong din dito. Magkano? Mahal, one hundred seventy. Oo. Bibili tayo ng... Ayan, ang gusto ni lolo ko na mga tinapay, maitim. Oh, ayan. Ito yon. Ito yung tinapay ni lolo. Gawa pala sa Poland. Oh. Oo, gawang Poland. Magbayad na tayo. Nandun kasi ang kahe counter sa dulo. Pero super mamahal kasi dito. Tin- Durian everywhere. Oo. Dito tayo sa kabila magbayad. Magkano? Ah, Thailand. Longan Thailand. Mangosteen. Ito mahal talaga to. Yung mga Japanese na ano oh. Saging magkano? Ay, gawa sa atin mga people. Oh. Produkto ng Pilipinas. Papaya Hawaii, magkano? Grabe, ninety-eight dollars guys. Pero yan ang papaya ni lolo ko. Ganyan kamahal, ninety-eight dollars. Magbayad na tayo. Tatanghali na ako, hinahanap na naman ako nun. Bayad na tayo dito.